Kumusta, mga ka-atletiko? Trending ang pangalan ni Sisi Rondina sa social media nitong weekend, pero hindi ito related sa volleyball. Nasa South Korea ngayon si Sisi kasama ang mga players ng Alas Pilipinas para sa Independence Day event doon. Bukod sa Alas Pilipinas, guest din sa naturang event ng SB19, isang sikat na Pinoy pop group na pinasikat ang ilang kanta tulad ng Mapa at Gento. Sa naturang event, natanong si Sisi ng host kung kaninong performance ba ang inaabangan nito. Mapapansin naman na clueless si Sisi at hindi niya talaga kilala kung sino ang mga magpe-perform. Dito niya sinabi ang pangalan ng SB19 sabay biro na Starbucks lang daw ang alam niya, na tinutukoy ang initials na SB sa pangalan ng P-pop group. Well, maraming ATIN, pangalan ng fandom ng SB19, ang mukhang hindi nagustuhan ng hirit ni Sisi tungkol sa kanilang favorite group. Nandyan ang mga banat nila kay Sisi sa X na pinatatamaan ng Philippine National Team player dahil lang hindi nito kilala ang SB19. Ito ang ilan sa kanilang komento. Dahil dito, sa isang Instagram Live ay nagsorry si Sisi sa mga fans ng SB19 na na-offend niya. Pagkaklaro niya, talagang hindi lang niya kilala ang SB19 at wala siyang intensyon na madisrespect ang grupo. Personally, hindi ko alam ba. Ang daming na-offend siguro kaya I'm sorry talaga. I'm really sorry. Say ni Sisi. Well, maraming volleyball fans ang to the rescue agad kay Sisi at sinabing walang reason para mag-sorry si Rondina. Maging si SB19 Stell, pinagsabihan ng kanilang mga fans na itigil na ang pambabash kay Rondina. "I personally don't tolerate this kind of behavior. Stop this," saad ni Stell. Ang leader naman ng grupo na si Pablo, nagpost na rin sa kanyang X account at pinaalala sa kanilang mga fans na hindi lahat ng tao ay kilala sila. "Respect and acknowledge na hindi lahat ng tao aware or kilala ang grupo namin. Hindi rin sa lahat ng oras, everyone will hold a favorable opinion of us. That's fine. There's no reason to spread hate, disrespect, or drag down our fellow Filipinos," saad ni Pablo. Well, hiling lang namin ay matigil na ang bangayan sa parehong fandoms at magkaayos na dahil pareho namang nagbigay karangalan sina Sisi at ang SB19 sa bansa sa magkaibang larangan.